Ito yung pagkain na galing dito sa cactus. No? So, nilagas na dito, nilagay na dito. Halo-halo na lahat. Ang tawag dito ay tacos. Tacos? Tacos.
Yung isa.
Itong cactus na to, medyo maasim-asim ito eh. Medyo maasim siya. Akala nyo hindi kinakain, kinakain ito. Ah, diba? Mas. Cactus ito. Itong mga karne na to, ito yung nilagay dito sa, kung magagaling dito yun sa, ano, sa cactus na yan. Diba? Ilalagay natin dito. Naghalo-halo na siya. Halo-halo. Pero sa totoo lang, masarap talaga to. Akala nyo hindi kinakain to yung sa gilid ng ano, marami kinakain rin to. The best. Kumbaga, ang iba nito, nilagay na dito, hinalo na. Kaya, ano. Yan. Medyo kailangan ko lang dami-damihan para masarap. Wow. Makikisali na naman yung maning. Eh.
Maui! Come here. Halika rito.
Mang.
Gugulo ka na naman dyan.
Kain ka. Mamaya. May pagkain ka doon. Wala kasi kami pagkain kaya ito na talaga kinakain namin. Talagang wala kami bigas. Wala kami ano. Ito na lang. Wala. Marasak.
Kung may gusto nyong matikman to, kung gusto nyong matikman to, ha? PM na kay Keroy, marami doon. Nagkaroon ng sauce yung ano ko. Diba?
Pa sa Thursday, pahinga ko baon na pere.